Hello guys, welcome to my channel. So for today's video guys ay mag-update tayo ngayon ng price ng mga bilihin dito sa Dubai. Para pag may mga kababayan tayong pupunta dito sa Dubai, gusto nila malaman yung mga price na andyan pa sila sa Pinas ngayon. So mag-update tayo ngayon. Tara guys, tapos may sardinas sila guys. Ito yung price. 2.50 dirham yung sardinas. Tapos yung hot and spicy century tuna 4.25. Sinasa 40 pesos to sa ano pag sa atin. May honeybee sila dito guys. Yung mga honeybee 8.99. Nasa 90 pesos to pag sa atin. 1 dirham lang to guys yung Sapa hot sauce. 1 dirham. So, nasa 20 pesos to sa atin. 20 pesos. May mga Lucky Me din dito. Yung pancit canton nila, 7. Yung isang pack nito, 7.949. Nasa 70 pesos to guys. Pag doon na sa atin. Yung isang pack na to, 70 pesos.
इसमें पूरा इमली है।
Ito naman, 8 dirham yung isang pack nito. Yung Lucky Me nila. Lucky Me beef.
Carrots, 4 dirham per kilo yung carrots. Baguio beans, 10 dirham per kilo. Yung kasaba, 3 dirham per kilo yung kasaba. Yung papaya, 3 dirham per kilo. Nasa 40 na to sa atin per kilo. Patatas, 3 dirham per kilo. Patatas. Yung repolyo, 5 dirham per kilo. Baka, 22 dirham per kilo.
Friend, this one liver, how much per kilo? Liver. Ah. 18? 18.50? Yung atay, 18? Yung itlog nila guys. Ito guys, 7 dirham lang to guys, 7 dirham. 1 dozen, 7 dirham. Buko. May promo sila oh. 12 dirham lang. 30 piraso, 12 dirham. Itlogs. 5 kg rice, 16 dirham. Depende sa brand. Ito 5 kg, 22. 22 dirham. Ito guys, 5 dirham. 1 liter, 5 dirham. 1.25 liter, 5 dirham. Mga price ng ano nila.
Ito, 3 dirham. Bale, 30 pesos na to sa atin. Tide, 11 point. Yung 1.5 kilos, 11 dirham. Yung Tide. Yung Ariel naman, 1.5 kilos, 17 dirham. Yung Ariel. Yan yung mga price. So, dito guys, may mga speaker guys.
Ah, bro.
How much is it?
Huh?
209?
200.
One set?
I one set. This one, another, this one good. This one 259. This one sound bar, same like this.
Ah, this one good.
This one sound good. This one same like this.
This one I think good. This one. This one Bluetooth.
Yes, also Bluetooth, USB memory. This one also Bluetooth. LED.
Ah, good huh?
Yeah,
Eh? Lock.
yeah. LED. This one same like this one.
This one price 259.
Yeah, same like this. Huh? Same. Correct. Huh? Same like this. Bar, bar.
What brand is that?
This one Isonic.
Pinsonic?
Isonic.
Isonic?
Yeah. This one good one, bro. Okay.
Oh, Bluetooth.
Yes, Bluetooth have. Check now. Okay, connecting. No problem, bro.
Oh, next time.
No, no, check, check, bro.
Huh?
Check, no problem. Check, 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 check.
Next time, next time, next time.
No, no. What?
Ha?
Check, no problem.
Ito, gamit sa pambahay. Ito, 38 lang ha? 38 dirham. Prito ko ng ginamos.
Ang ganda to pang prito na ano, ng itlog. Prito ka ng itlog ah. Kano ka? Pila ka ni? Oh, may presyo. Meron din mga extension wire. Mga extension wire nila. Ito 30 dirham. Extension wire. Meron din tang 23 dirham. Ito. May mga tools. 25 dirham, 22 dirham isang set na. Isang set na siya. Ito, mga plato. 10 dirham isang piraso, 10 dirham. Bali 100 pesos. Yung mga luwag. Ah, burato ra. 4 dirham lang to. Gusto ko buo, 4 dirham. 40 pesos. Sa Pinas, 40 pesos na yan. May kawayan. Ito, 6 dirham. 6 dirham to. Ito, mga tsinelas guys ito. One pair is 36 dirham. 39 dirham. Oh. Ayos, ano, anindot siya. Ito, 29 dirham. 29 dirham. Tapos mga sapatos. Ito, 55 dirham. 55. Mga ordinary lang to guys. Hindi naman to original. Ordinary lang to.
Oh, damit pambata. Na sa mga inaanak. Pangregalo. Ito, 19 dirham. Isang piraso. Ito, magkano to? Ang presyo. Once again, what's up mga mananap? <coughs> So, pauwi na ako mga mananap. Galing pala ako sa ano, sa Paso Hypermarket dito sa Jebel Ali. So, pauwi na ako sa accommodation namin kasi gabi na. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.